Para nga mas maganda ho ang ating diskusyon at kumbaga po mas mas naiintindihan, gawin nating case study yung nangyari nga po dyan sa Katipunan. Itong truck na ito, mga kapatid ha, ay di ba nawalan ng kontrol, 5 patay dito, 25 ang injured. Opo, kasama po ang isang passenger bus na kanyang sinagasaan, alright, isa pong closed van, isang L300 van, 5 kotse at 16 na mga motorsiklo. So doon sa kanyang insurance coverage nga po na umabot ng 200,000 piso, yun ho ang paghahati-hatian ng mga biktima, kumbaga attorney, o paano po?
Opo, bahala na po si kumpanya doon kung paano po niya hatiin. Pero ang sabi naman po nung kumpanya kahapon, eh hindi naman po limited doon ang kanilang ibibigay sa mga naging biktima po nung masalimuot na disgrasya po na iyon, dahil on their own po, meron din po silang mga financial assistance po na ibinigay sa mga biktima.
Opo, bagamat wala pong kapalit na halaga, ano po, ang buhay ng tao, pero yung danyos na iniwan mo naman dito po sa ilang pang biktima at sa kanilang mga properties.
Wala po. Opo.
So dito po nga, kumbaga, nagsisimula din po yung ating diskusyon na kung sakasakali, oo, paano po ito? Yung kapag ho mas mabibigat ang sasakyan, mga ganito pong uri ng trucks, ano po, na kapag nasangkot, eh, karimari-marim ang resulta, most likely ho ba dito, paano po, walang LTO issuance ito ang sinasabi ho ninyo? Sino magkukusa dito para po sa kanilang insurance coverage na lumaki-laki po ang benepisyo na makukuha ng mga mapipinsala kung sakasakali maaksidente?
Ito po ay ipag-uutos po ng Insurance Commission, Manong Ted. Para kung ano man po yung required na amount na presyo at benepisyo and coverage na ibibigay ng mga Insurance Commission, it is the Insurance Commission po who will dictate and decide on that score po.